Magandang umaga, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Kung ikaw ay maaaring pumili ng isang superpower, anong hihilingin mo? Malamang maraming magsasabing makalipad gaya ni Superman o maging kasing lakas niya. Ang iba naman siguro ay gustong makabasa ng iniisip ng iba, gaya ni Professor X ng X-Men. Nang binigay ang tanong na ito sa mga sikat na tao sa Amerika, ang sagot ni Bill Gates ay ibig niyang makabasa ng matulin. Sa dami nga naman ng kaalaman sa mundo ngayon, ang taong mabilis magbasa at matuto ang superhero sa lahat. Bilang mga Kristiyano, ang superpower na kailangan natin ay ang matutong magmahal gaya ni Kristo. Biruin mong kayanin mong mahalin ang mga taong nang-aapi sa'yo at ibig kang patayin. Ang kapangyarihang magpatawad ng may sala sa'yo ay tunay na superpower. At naniniwala akong kaya rin ito baguhin ang matigas na puso na puno ng galit at puot. Dahil kapamilya, corny man ang dating, pero pag-ibig lang ang solusyon sa lahat ng ating problema. Tayo manalangin. Panginoon, gamitin mo akong magmahal sa aking kapwa at maging instrumento ng pagbabago sa mundo. Amen.